Hi guys, yan po, nag-umpisa na pong pamulaklak tong kamyas namin. Yan po guys, kita niyo po. Yan po. Marami po, pag mamunga po ito, marami ito guys. Itong kamyas namin, pag mamunga po siya, kumpul-kumpul. Ito po. Itong avocado rin namin ito, namumulaklak na rin po ito. Yan po. Guys. Dito po malilim po. Malilim po sa amin, sa bandang likod ng bahay namin. Kasi maraming punong kahoy na nakatanim dito. Guys. Ito po yung langka, yan. Sige guys, salamat po. Bye.